Attorney Vic, I think nandito na ang third floor studio, no? Papasukin ko lang sila.
Oh, go ahead.
Hello? Uh, hi, Pam!
Hello po, magandang gabi po sa inyo. Kasama ko rin po si Marlon.
Hi, Marlon.
Attorney Vic, magandang gabi po.
Good evening, Ma'am Maharlika. Good evening, Attorney Vic.
So, by the way, mga kababayan, ayan, breaking news.
Ay, magandang gabi sa inyo.
Uh, Pam, sure na ba na makaka maire-release ngayon si Agent Morales?
Sure na ma'am na makakalabas. Ah, kasabay po namin pumasok ngayon sa Senate ang legal advisor po ni P D E A Agent Jonathan Morales, si Astor, ah, Attorney Steve Badong. Ah, nagpa-park lang kami ngayon and then um, later we will also see kung kami po ni Marlon ay makakapasok din sa O S A A o para makover yon. Otherwise, we can wait for him na makalabas din at we will uh, patch you in po sa ano sa update.
Uh, nasa area na kayo? Nasa Senate na kayo?
Yes po. Uh, currently, nandito kami sa loob ng Senate.
Alright.
Smooth naman yung pagpasok dahil uh, in advance kinuha din po yung plate number at yung type ng sasakyan namin. So hindi na rin kami hinarang sa labas.
Oh, that's good.
Uh, um, so that is very telling na magkakaroon tayo ng magandang news today at maihahatid natin sa kanyang bahay si ano si Agent Morales, ma'am.
Wow. Live na live. Ayan. Thank you so much. Maantabay kami ha. Maghintay kami. Tatapusin ko lang yung interview ko kay Attorney Vic. But uh, please stay dito sa ating uh, ano, sa ating yeah.
Yes po, yes po.
Thank you so much sa inyong update.
Thank you.
Okay, I'll I'll talk to you again.
Sige po.
Ah, sabihin na, kung makakapasok naman, hindi sabihin na.
Okay po. Sa, sa backstage lang kami, ma'am.
Kung makakapasok, kung pwede, di ba?
Thank you. Attorney Vic, thank you for sharing the time with us po.
Uh, kung hindi, hindi sa labas.
Salamat, salamat. Ingat kayo.
Ayan. So, yan. Uh, <laughs> yeah. May breaking news tayo. That's good. At least na-confirm sa third floor, from the third floor studio na makaka-uwi na si Agent uh, Morales. Uh, yes. Uh, sana nga ba tayo, <laughs> Attorney Vic?
Yeah, it's a very, very welcome news at uh, ako'y tutuwa higit para sa pamilya ni uh, dating Agent Morales sa kanyang may bahay mm-hmm.
Yeah.
at mga anak at kamag-anakan na finally makakasama uli nila sa kanilang uh, bahay at makapagpahinga na maayos yung tao. And yun nga sinabi ko, at the end of the day, pag malalamig na ulo ng mga tao at pumasok na uli yung pagiging uh, reasonable ng lahat, all the injustices can always be and should always be corrected, like what we are witnessing now. At uh, mamaya siguro pag na-interview na muna, talagang uh, maganda rin makapanayam mo si dating Agent Morales.
Yeah. Attorney Vic, darating ka ba sa sa Leyte yung uh, Hakbang na Maisog?
Oh yes, yung mga kababayan ho natin dyan, uh, I will be joining ang ating pong grupo, yung mga uh, advocating to protect, uphold, and defend the Constitution dyan po sa Sabado, dyan po sa Tacloban City, ako po ay magiging bahagi ng Hakbang ng Maisog.
Yeah.
Pagkita-kita po tayo at uh, nariyan din po si uh, Pangulong Rodrigo Duterte at makakasama natin.
Attorney Vic, I think uh, siguro ibalik ko mamaya-maya sila. Panghuli na lang, no, na katanungan. So recently, sinasabi ni Marcos Junior na walang ginawa ang uh, two admin- past administrations, the Aquino and the Duterte administration, dito sa Yolanda victims dito sa Leyte. Yung sisyo yung pupuntahan ninyo. Uh, anong comment niyo sa kanya na parang wala ginawa ang Pangulong Duterte, as in zero, doon sa mga biktima?
Well, I feel sad for my friend who is the president now, President uh, Bongbong Marcos. I think someone is feeding him the wrong information. I saw a video uh, where the guest, uh, the guest of honor is no less than uh, then President Duterte, and I think he is among those in the crowd. At narinig din naman niya yung pasasalamat ng mga opisyal doon na yung uh, uh, ibinigay, inilahad, yung mga ginawa ng Administrasyong Duterte. So, yung mga pahayag eh, may disconnect eh. And uh, nakakalungkot na somebody is not doing his or her job properly that's causing uh, so much uh, statements that are disconnected at attributable no less than sa Pangulo ng Bansa.
Mm-hmm. Yeah. Attorney Vic, thank you so much for your time, and uh, I hope, you know, sa susunod muli at available kayo. I'm looking forward to see you here in the U S. I'll try my best na makapunta sa New York kung makapunta ako, but ay, hindi ako mangako. But uh, thank you so much sa iyong uh, pagiging maisog at uh, pagsama sa amin sa boses ng katotohanan. At we were, we were always here to support you. Thank you so much, Attorney Vic Rodriguez.
Maraming salamat, uh, Maharlika. Maraming salamat sa Sambayanang Pilipino. As lagagaya na sinasabi ko, I will always side with the Filipino people. Magandang gabi at mabuhay po ang lahing Pilipino.
Attorney Vic, huwag ka munang umalis. I think that's Agent Morales.
Oo nga.
<laughs> Ayan. Agent! <laughs> Ayan. Ex-P D E A Agent Morales, naka, ano na, naka, nakalaya na, di ba? At, uh, yeah.
Maraming salamat sa inyo.
Uh, Attorney Vic, thank you so much. I'll talk to them na.
Thank you. Thank you.
Thank you very much.
Magandang gabi, Agent Morales, at mabuhay ka.
Ayan.
Sa kwenta siguro, kay
Ayan. So mga palangga, grabe ang ating ang ating breaking news talaga naman. Uh, sir, I'm so happy po. Masayang-masaya ako at uh, na-release na kayo. Actually, may nakarating sa akin. Ano? Alam niyo naman ako, sir, marami mga puting ahas na <laughs> gumagapang baka nandiyan sa...
Kagabi, kagabi dinalaw ako ni Senator Jinggoy Estrada at nag one-on-one kami sa dito sa
Yeah. Oh, wow.
Ah, okay. So,
Ah, okay. Sige.
Ah, meron pa.
Sige, hindi allowed.
uh, may,
Ah, paliwanag. Uh, uh, Ma'am Maharlika, uh, pina, pina, pinakiusapan mo muna kami na huwag mo, siguro paglabas na lang.
Ma'am, pakilagay kami sa backstage.
doon na lang sa labas. Ah, okay.
Sige po, sige po, dito lang. Sige po, sige po.
Okay, okay, okay. That's okay.
Yeah, antayin na lang kami mamaya siguro.
So, okay.
Uh, anyway, opo.
Marlon, ah, okay. So, marami bang tao sa labas? May mga mang- may mga nag ano ba, nag-vigil?
Wa- Wala kaming wala kaming napansin, ma Ma'am Maharlika. Wala po kasi dire-diretso lang.
I see, I see.
Pero uh, maayos naman yung treatment ng O S A A. Actually, sa gate pa lang nakatimbre na yung mga plate number namin. Dire-diretso. Tapos nung pagpasok namin sa registration, sinabihan na rin si Attorney Badong na dito sa parking na to. Andito po kasi yung parking ng mga senador. Ito ang parking ng mga V I P.
Oh.
So sa labas, yung parking ng mga empleyado. Dito, sinabihan si Attorney Badong na uh, pwede na raw ipasok yung sasakyan para hindi na lalabas papuntang par- open parking si uh, Agent Morales.
Bakit ma
Uh, anyway, uh, siguro po mamaya pagka complete na hong naiproseso lahat ng dokumento para sa pag-release kay Agent Morales, siguro ipapasok yung sasakyan. At kung ipapahintulot, uh, sa sasakyan na ho namin uh, sasakay si Agent Morales o convoy na lang si Attorney Badong.
Okay.
So na kay ano na lang po yun, na kay uh, nasa O S A A na lang po yun. Then uh, I believe at dapat uh, escortan pa rin po siya ng O S A A papahatid po sa bahay niya.
I I Yeah, I heard I heard no sa aking mga informer diyan na maayos naman daw ang trato ng O S A A. And uh, napakagandang balita yon dahil syempre marami nag-aalala, Marlon, na mga kababayan natin na baka mapaano si Agent Morales based nga doon sa C C T V napanood ng buong mundo na you know, yung uh, threat sa buhay na na pwede siyang maatake sa puso ng ganun-ganun na lang.
Opo.
So talagang worried ang taong bayan. But now na, na coming from you guys na he's doing <laughs> fine, ayan na. Oh my God, dahil mo nakangiti talaga ha. Happy person talaga si Agent Morales.
Pwede nang kunin. Pwede nang kunin yung sasakyan.
Ayan mga kababayan, live na live.
May mag-escort pa po. Ah, wala. So tayo lang. Ah, wala.
Ah, about sa ah, walang mag...
Ayun pala. Ah, Ma'am Maharlika. Eh, hindi, hindi po, kukunin na lang. Ma'am Maharlika, ah, wala na po palang mag-e-escort na O S A A. So kami na lang ho ni Miss Pam sa ni Attorney Badong ang siguro po convoy. Sa, sa amin na sasakay, convoy kami lang. Nakasunod kami.
Okay.
Okay. Si Attorney Badong.
Ano ko dito ka muna at uh, kunin ko yung kotse.
Kotse ko? Ikaw na kumuha.
Wow.
Ah, okay. Sige. Hindi, nililipat akong gamit. Nililipat, nililipat akong gamit, ma'am. Ikaw muna mag-ano. Ay, pwede na naman siguro. Kalabas na si... Ano to?
Wow. Abay. Mm-hmm.
Ayan, mga kababayan, naririnig niyo si Agent Mor... Uh, ayan, nakikita niyo po. Ayan, kasi may mga lumabas na in the past na naka- na-release na raw. Ngayon po, ngayon, live yan. Okay, live na live tayo. <laughs> Ay, Agent Morales.
Yan, sir. Yung, yung roommate nito, nakalis na rin?
Uh, ang yung roommate, di ba?
Ano, una na? Bilis ah.
Hindi ko hindi marinig.
<laughs> Ang bilis. <laughs>
Hindi ko marinig masyado.
Ay,
Kasi diyan yung ano niya, eh, kapatid niya na sumundo na.
sa, sa, Agent, naririnig mo ako?
Ah. Malapit-lapit sila dito.
Ayan, uh, magandang gabi, magandang gabi.
Ayan. <laughs> Ayan, live, live na live tayo ngayon.
Ah.
Maraming salamat sa third floor studio, no? Kay uh, Pam at saka kay Marlon.
Oo nga, at eh, andito si Yusek Pam at saka si Yusek Marlo.
Ah, okay. Tama, ano.
Actually, nakipag...
Saka si, ano,
Very healthy.
Nakipag...
Tommy Bado.
Ah, kung paano namin iniwan, ganun pa rin naman. Thank you kay General Akkan.
Tayo.
Okay? Very grateful kay, ano, kay General Akkan.
Uh, papasalamat ako doon
May,
Ano ba? Tumaba ba o namaya?
kay General uh, Roberto Ancan sa U S A A, sa U S A A family.
Pinataba niyo naman masyado. Pinatabaan, pinatabaan niyo masyado, sir.
At ganoon din kay, ano, no, kay Senate President uh, Chiz Escudero.
Eh, pero ano lang yan, basta safe.
Bali, dalawang beses niya ako pinuntahan ngayon,
Kaya sabi ko nga eh,
Bawal na.
kanina, yung binalita niya na marirelease ako at uh, pinuntahan niya uli ako bago
okay.
very professional.
hanggang ngayon.
That's good news.
Ko.
Yeah. Kumu-
Tapos ganoon din si, ano, si Senator Jinggoy Estrada. Talaga nag-usap kami ng puso sa puso kagabi. Nag one on one kami.
wow.
At yung nga, sabi nga niya, ikaw, binastos mo pa ako. Sabi niya gano'n. Sabi ko, napaliwanag ako sa kanya. Sabi ko, sir, uh, yun yung normal reaction ko lang po yun.
Mm-hmm.
Pero sabi niya, hindi naman tayo magkaaway eh, at trabaho lang, sabi niya. Basta sana naintindihan mo rin yung pagkakakontempt mo. Yun, at pinaliwanag ko rin naman sa kanya, no, dahil nung makita ko yung dokumento, na ano rin ako, nagulat din ako dahil na ano, no, di, ngayon ko lang din nakita yun. At yung nga, ano, sabi ko nga sa kanya, doon ako, eh, mukhang ito, eh, talagang pineke.
Oh, ah, photocopy. Okay. Sige, ma'am. Thank you, ma'am.
Pineke yung dokumento na D D S.
Yes. Ma
Pero sabi ko nga, ang hiling ko lang, sana maipakita yung original.
Herrera ka, sir? Are you related to Justice Herrera before?
Kasi ang, ano, no, ang tingin ko, eh, mukhang crafted yung, ano,
Amorfina?
Sabagay, ikaw pa ng Herrera eh.
craft yung
ang um, parang parang let's give uh, Senator Jinggoy Estrada the benefit of the doubt po, ano, doon sa P D S na sinabit sa kanya ng P D E A, parang ganun ba yung ibig niyong
Siya ang
Ako kapitenyo.
sabihin?
Oo, pero siyempre siya, ang
So,
eh, wala na yung mga lumalabas na Emilio Aguinaldo.
ano lang niya, yung kung ano yung nasa kanya at eh, siyempre nakita niya, certified true copy.
Hindi siya tumira. Apo ng kapatid. Pamangkin.
Pero sabi ko nga, sir, kaya nga ako kinokontest ko yung At kaya po hinihingi ko yung
Ano? Aguinaldo pa rin naman yun.
Ah, ah, okay.
gusto ko makita yung original para at least ma- ma-examine.
Okay. Ang Yeah. Ang importante, uh, J M, you know, nagkausap kayo ng masinsinan kasi nga uh, wala naman kayong personal na galit sa kanya o, o kahit sa kaninong senador.
Wala, wala, wala. Doon, doon din ako, humanga din ako sa kanya at uh, doon ko nakita yung professionalism niya na kahit na nagkakaroon kami na ano doon sa during Senate investigation, sa hearing, pero talagang pinuntahan niya ako at eh, pinasarado nga niya yung pinto, talagang nag one-on-one kami dalawa.
Yeah. Okay. Bangayan. Okay.
At yun nga, no, nakita ko talaga yung sinseridad niya na may mga tanong siya sa akin na binigyan niya ako ng pagkakataon.
Mm-hmm.
Sabi niya sa akin, una, gusto mo pang lumaya kasi dalawang, dalawang buwan kami magbabakasyon. At uh, sinabi nga niya, meron lang akong gustong itanong sa'yo na ano po yun, sir, sabi ko gano'n.
Mm-hmm.
Eh, gusto ko umamin ka.
Mm.
Sabi ko, ano po aaminin ko? Ano, ngayon, tinatanong niya kung kilala ko kayo na ano, na personal, sabi ko hindi ko po siya kilala. Tanong niya ako kung paano napunta sa iyo yung mga dokumento, sabi ko hindi ko nga po din alam. Kaya po ang ano din sa akin, ang usapan namin pamilya, eh sulatan si General Lazo para mag ano talaga na wala akong kinalaman dun sa ano no, sa inilabas kong mga dokumento. So yun po, yun po.
Mm-mm. Yeah. So, so maganda na, maganda naman po yung trato sa iyo sa loob. Kumusta po yung pagkain niyo?
Ay, nako, napakaganda at alagang alaga. Mukhang dadagdagan pa nga yung timbang ko eh. Dahil sa sarap ng pagkain.
<laughs>
At eh, ano, ma, talagang very accommodating yung U S A A.
Oh.
Talagang, ano, no, para akong nagbakasyon sa isang, ano, sa isang hotel.
At at least may maganda naman tayong nasabi sa ating uh, ahensya ng gobyerno.
Ay, oo. Fairness naman, ano, wala silang, ano, no, wala silang artisan. Trabaho lang, trabaho lang talaga. Eh, siyempre, susunod ka rin, ano?
Yeah.
Dahil security mo rin yung ano eh, pag-uusapan eh. Dahil nga, para sa akin din eh. Kaya yun naman din na.
Alam mo, J, alam mo, J M,
Yun, talagang ako nagpapasalamat din kay General Antan at saka doon sa mga taga-U S A A, sa mga empleyado at saka doon sa mga security.
yeah. Alam mo, J M, napaka ano no, napaka bait ng uh, you know, ng, uh, ng trato sa iyo diyan at nagpapasalamat kami. Gusto ko lang ipabatid sa inyo na ang dami pong nagmamahal sa inyo.
Oo.
Ang daming nag-aalala sa social media.
Yun nga po eh, Talagang ako po ay taus-puso nagpapasalamat, ganun din sampu ng aking pamilya. At ako'y talagang yung patuloy niyong pagdadasal, pananalangin na ako ay patnubayan ng Diyos. Eh yun naman, natupad po, ano? Kaya dahil din sa mga panalangin nyo at pagmamahal na ipinadadama nyo sa akin, kaya eto, andito, nagtulong-tulungan ninyo na na mapakiusapan ang ano no, ang pamunuan ng pamunuan ng Senado para ako ay mapalaya agad.
Lagay yung gamit ko. Ah, ah, lagay yung gamit. Saan? Hindi, may gamit ako sa likod eh. Sa'yo na. Hindi, konti lang naman eh. Okay.
Ah, ah, ah,
Kasi nangyayari pala talaga kahit pala minsan kahit na recess ang ano no, ang Senado, meron pa rin talaga palang naiiwan na naka ano no, kaya itong nangyari na to sa pagtutulong-tulong ninyo ay talagang nagkaroon ng katuparan yung aking kalayaan.
Thank you. Hindi. Okay.
Kaya nagpapasalamat ako sa inyo
yes.
Paalam mo ka?
lahat.
Paalam.
Actually, sabi po ng mga viewers, gumwapo po kayo eh. <laughs> Gumwapo. Gumwa, gumwa, I mean, fresh na fresh na po kayo. Gusto ko lang po kayo pangitiin, uh, Agent Morales. Um, let me know kung kailangan nyo nang umalis, ha? We can just continue the, the ano.
Oo, pa.
Opo,
Um, oo.
Yeah.
ate, ano.
Excuse, Ma'am, Ma'am Maharlika, siguro po ah, sasakay na lang sa amin sa kotse ko si Agent Morales together with Miss Pam. Tapos naka-convoy po si Attorney Badong sa amin.
Okay. Uh, basta ganun na lang. Ang importante, ang importante ay nakita kayo ng taong bayan na buong-buo po kayo, gwapong-gwapo muli. <laughs> At, uh, you know, at narinig namin maganda ang, uh, ang pag-alaga sa inyo
Sa
Opo.
ng O S A A and uh, yeah, si Attorney Badong, hindi kayo iniwan.
Oo. Salamatan natin sila.
Yan.
Sir, thank you, thank you po. Thank,
Yeah.
Thank you, thank you, kuya.
thank you pag-alaga kay Agent.
Yeah, thank thank you so much.
Thank you po. Thank you. Thank you.
Thank you po. Uh, hindi siguro siguro mag, mag
Thank you. Kuya, thank you. Saan ako? Halika, dito na, Agent.
Thank you.
mag-interview na lang tayo, Marlon, sa, sa ano, I mean, uh, siguro papahingahin ko na muna si ano, si Agent Morales.
Okay. Boss.
Kaya trabaho yan eh.
Boss, thank you, thank you, ah, thank you, thank you. Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you. Thank you.
Okay. Wala akong hindi na nali. Sana huwag muna tayo magkita mo. Hindi na muna, sana.
Magkita na lang sa taas sa susunod na hearing.
<laughs> Yeah.
Thank you. Thank you, thank you.
Yeah. All right. So, Pam, thank you so much. And I know you guys talagang uh, sobrang uh, na malaki ang naitutulong ninyo sa kay uh, Agent Morales. And thank you din na nakapag-connect tayo. So, uh, siguro pagpahingahin ko na muna si Agent Morales at uh, alam ko excited na rin siya umuwi at uh, gusto ko kayong pasalamatan ng mga tao dito sa social media.
Halika.
Uh, pinapasalamatan ng Third Floor Studio, kayong dalawa, katuwang namin kayo Ah, dahil, you know, pare-pareho tayong pinagdadaanan, <laughs> biktima ng injustice. Kaya naman, you know, we have common dema- denominator dito. Ah, thank you so much talaga sa pagtulong ninyo at pagpunta nyo dyan ah, sa Senado. At ah, katuwang kayo. It, this is historical, ano, na isa kayo sa mga, o kayong dalawa ni Marlon, kayo Attorney Badong talaga na hindi iniwan si Agent Morales. Anong feeling mo ngayon, Pam, na nakalabas na si Agent?
Uh, I'm, I'm very grateful, ma'am, na ako po ang nasa behind the camera kanina dahil ako po ay emotional nung nakita ko po si Mister Morales and he knows that.
Ay, pwede, pwede.
Mm-hmm.
Um, uh, masaya bilang isang Pilipino na maging bahagi nitong nitong isang event na ang ang tema ay kalayaan, ano po.
Yeah.
Uh, at, at hustisya, at tayo po ay nagpapasalamat din kay ano kay kay Senator Jinggoy Estrada at kay new Senate President uh, Chiz Escudero and Senator Bato for allowing this to happen and for uh, for for Mister Morales to now be with his family tonight, have dinner with them, ano po.
Senator Bato. And kay Senator Bato.
Uh, yun, ma'am.
Mm-hmm.
Um, yun po, uh, ma'am, we are on the road now pa.
Sige.
Um,
Sige.
Pero pwede pa kausapin si, ano, si Agent Morales, sakay natin.
pero ay for for security reasons, ma'am,
Ah?
Yeah, but for security reasons.
now ang po
Sige. Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Okay.
uh, we will we will have Mister Morales be with you later po pagkahatid, and that will show na safe din namin siya na.
Sige, kaya nga. Sige. Ah, okay. Okay.
Humihingi po tayo ng dasal sa lahat ng viewers ninyo na gabayan ng aming biyahe ngayong gabi.
Yes.
Ma Ma'am Maharlika, medyo ang concern ko lang, bakit walang kasamang O S A A ngayon? Sana magbago isip o ibigay, ibalik, ibalik pa yung security ni Agent Morales kasi hindi naman porke galing na siya sa detention dito sa O S A A quarters, eh after ng paglabas niya, wala na ipro-provide na security para sa kanya.
Yan. That's security. Isa sa point yan.
Sana lang, sana lang, sana ma- makarating kay uh, Senate President Chiz Escudero, kay Senate Pro Tem Jinggoy Estrada, at saka syempre sa committee chairman na si Senator Bato de la Rosa.
Yeah. Well, nakikita tayo ng taong bayan ngayon. So, nakikita natin yung mga lapses na dapat i-improve ng ating ahensya ng gobyerno, katulad ng Senate. So, uh, for sure, naririnig nila tayo. It's not, uh, hindi yung time <laughs> ngayon ng pamboboljak ko. At, uh, <laughs> because I'm so happy, no, na nakikita ko si Agent Morales. Sige na, hindi ko na po kayo, ano, uh, patatagalin pa. Mag-ingat kayo and I'll talk to you later.
Maraming salamat, ma'am. Uh, we'll see you later po.